Ayan mga kababayan, nandito tayo sa may ano, Pasig uh, River Esplanade at ang dami pong tao ngayon, no? Grabe, oh. Ito yung area dito po sa Phase three, yung pinakamaraming ano, ah, makikita nating namamasyal. Ayan, oh, ang daming paparating. Ah, alam natin na ang Pilipino mahilig talaga kumain at ayan po lahat ng uh, mga pwesto rito, ayan ay uh, masayang masaya dahil ano po, no, marami pong uh, namimili sa kanilang mga pwesto. Ayan, sumpa natin. Ayan, okay. Mas pakita ko pa tong ano, tong uh, Binondo Intramuros Bridge. Yan. Kaya lamang po ano, ah, dapat po nagdisiplina, you know, sa ating uh, mga kababayan, especially mga namimili dyan, tas pumupwesto dito, makain, tas iniiwan lamang yung mga ano rito, mga pinagkainan, no.
Gago, ang layo!
Kahit dito din, daming basura, oh. Mga dyan lang nila iniiwan. May mga basurahan naman, kaya lang parang uh, hindi madami, no? Hindi kalat. Wala tayong nakikitang trash can, ano, na malapit dito. So, pero dapat hindi natin dinudumihan, ano. Eh, maganda sana magpicture kaso ano, daming basura. Ayan, daming tao ngayon dito. Okay, punta muna tayo dito.
Ito ka, baka mawala ka dito.
Sa inyo po, shawarma po.
So sana magdagdag ng ano, ng mga basurahan. Meron dito. Ayan, isa rito. Grabe, daming tao. Oh. Ito ba yung kay Neneng B? Ayan ah. Ay, laging pila dyan eh. Kay Neneng B. Pero halos lahat po na bibilhan din naman, no. So may mga ano, basurahan naman pala. Ito, dito. Pero doon dapat sa may bandang tulay. Sana meron din doon ano, marami din sana doon mga basurahan.
Catch the beat, let it grow. Dreams collide, side by side, together we'll light the tide. Dance, baby, dance, baby, all night long. Move to the rhythm, feel so strong. Jump, baby, jump, let's sing along. Dance, baby, dance where we belong. Dance, baby, dance, baby, all night long. Move to the rhythm, feel so strong. Jump, baby, jump, let's sing along. Dance, baby, dance where we belong. Step to the beat, feel the vibe. Shining so bright, come alive. Stars in the sky, twinkle high. Clap your hands, don't be shy. Dance, baby, dance, baby, all night long. Move to the rhythm, feel so strong. Jump, baby, jump, let's sing along. Dance, baby, dance where we belong.
Feel the glow, let it flow. Oh, catch the beat, let it grow. Dreams collide, side by side, together we'll light the tide. Dance, baby, dance, baby, all night long. Move to the rhythm, feel so strong. Jump, baby, jump, let's sing along. Dance, baby, dance where we belong. Dance, baby, dance, baby, all night long. Move to the rhythm, feel so strong. Jump, baby, jump, let's sing along. Dance, baby, dance where we belong.
So ito pa ano natin dito, pa dulo na ito, no, ng Esplanade. Ito na yung part ng ano, eh, uh, Fort Santiago. And pagka pumasok kayo dyan, may entrance. May entrance fee dyan. Pero dito libre lang sa side. Ito yung tatawag na river, riverside ng uh, Fort Santiago. Ito yung Pasig River. Ayan, oh. So mahaba pa, andun pa. Hanggang doon pwede makapasyal. Marami rin uh, pupunta ron. Kasi ito yung view natin, oh. Ganda, oh. Mm.
Stroll, stroll, stroll lang. Oh. Pasyal-pasyal. Yung mga nasa loob ng Fort Santiago, pwedeng lumabas dito. Tapos meron lang namang ano, tatak ano, yung mga braso para pwede makabalik. Ito, Fort Santiago na yan. Ah. Sa da-, marami ding namamasyal dyan. So ito pa lang ito, phase three pa lang itong ating ano. Uh, phase three pa lang itong pinaki-, pinakikita ko sa inyo. Maganda rin po dyan sa phase two, phase one, saka phase four. So, yan, kahit pa paano maitour ko kayo dito sa phase three. Papunta lang tayo dun sa dulo. Mapakita ko sa inyo yung dulo. Pero sana ano no, maging ano, disiplinado po tayo. Yung mga pinagkainan, hindi porket wala tayong nakikitang mga basurahan, eh iiwan na lamang po sa kung saan saan yung mga pinagkainan ano. So may mga area naman na ano, may mga trash uh, can. So doon dapat natin itapon. May mga basurahan naman. Ganda rito. So maganda rin dito mag ano, picture picture. Hmm, hindi ganong crowded dito. Sa dulo nito ano, Fort Santiago. Yan, ito po, loob nito Fort Santiago. Historical place ano, yung uh, tulad po nitong ano, Fort Santiago. Marami diyan din po ano, nag-shooting yung Pulang Araw. Hmm. Ganda no. Ayan. Tapos wala rito, tanaw na tanaw naman natin itong ano, yung view, yung Binondo Intramuros Bridge. Ayan, po, uh, forma muna tayo dito. Ayan, ah. Ayan, so ito pa update ni Kuya Ron. Maraming salamat. God bless. Ingat po tayo.